Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo live para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin ha. Nako, may mahalagang nangyayari ngayon, mga kababayan. Ah, ito. Pag-usapan natin kaagad kasi para marami pa tayong mapag-usapan dito ha. Oh, nako, DOJ, mga kababayan, naglabas na ng mga listahan ng kakasuhan. Nako, si Tamba exempted. Exempted, mga kababayan, may exemption pala dito. O comment nyo dito, mga kababayan, kung anong masasabi nyo. Teka lang, papakita natin yung comment section natin dito ha. Ito, tignan natin itong oh, pinalabas ng mga pangalan dito, mga kababayan. Basahin natin o hanapin <laughs> ninyo ang pangalan ni Tamba dyan, ha? Kung kasali ba siya sa kinasuhan o recommendation pa naman ito. Pero of course, ito DOJ eh. Teka, teka. Ayan, basahin natin. Oh. Hindi ko alam kung makikita niyo kasi medyo maliit na. So, try natin palakihin. Pero kung hindi, again, babasahin ko na lang. Ha? Ito. The Department of Justice, ito September 26, 2025. The Department of Justice today confirms that on the strength of sworn affidavits executed before the DOJ and the NBI, the National Bureau of Investigation has recommended the prosecution of the following individuals for case build-up with the National Prosecution Services. Okay? So ito yung mga pangalan. Zaldy Co, Chiz Escudero, Jose Villanueva, or Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Beng Ramos, alias Mina, Undersecretary Mitch Lim Cajayon Uy, Maynard Ngu, Bong Revilla, Carlene Villa, Roberto Bernardo, Henry Alcantara, Carlo Rivera, Victoria Macanas, Juanito Mendoza, Sally Santos, Jesse Mahusay, Andre Balatbat, Hernandez, Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig. Mga kababayan, 21 in total. This recommendation stems directly from the sworn testimonies of Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, and former Undersecretary Roberto Bernardo. Oh, galing daw dyan sa kanilang mga statement, mga kababayan. Bakit wala si Tamba? Of course, sa kanilang mga statement, hindi nga naman lumabas si Tamba. Pero, nagsalita ang mga Discaya, mga kababayan.
Napakinggan ni DOJ Crispin Boying Remulla ang mga Discaya. Kasi nga, nakonsidera na siyang, ano tawag, na, or sila na bilang protected witness nga. Pero bakit wala si Tamba? At kahapon, mga kababayan, ha? Kasi itong Maynard Ngu, kasi Zaldy Co, nabanggit na yan ni Henry Alcantara, si Chiz Escudero, I think kahapon lang din nabanggit, pero doon sa Congress hearing nabanggit na rin. Pero technically, kahapon lang din yan lumabas yung pangalan dahil kay Usec Bernardo. Ha? Then, si Maynard Ngu nga, kahapon lang din nung umaga. 'Di ba? So, kinuha ni DOJ Remulla yung si Roberto, tapos inayos yung statement, tapos yun na nga. Nag-recommend na ng kaso. Kaso mga kababayan, oh, kahapon din lumabas yung witness ni Marcoleta na si Early Guteza. Okay? Tanong natin, bakit pinatatagal? Ha? Nagmo-monitor naman si DOJ Remulla, di ba, sa hearing, mga kababayan? I-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. Nagmo-monitor naman siya. Huwag niyong sabihin sa atin dito na hindi niya alam yan kung ano ang pinag-usapan dyan at ano ang binulgar. Ha? Ano ang binulgar ni Guteza? Okay? Teka lang, maglagay tayo ng comment dito. Oh. Ha? Pwede naman nung kahapunan, kasi hapon, sabihin natin bumalik si Remulla nung kahapunan, mga kababayan. Bakit hindi niya inimbitahan yung witness ni Remulla para doon mapakinggan niya? Para ngayon, masali itong, ano tawag nito? Dito sa listahan ng mga posibleng kakasuhan. Eh bakit wala? Nako mga kababayan, mukhang lumilinaw na itong si Remulla, mga kababayan. Oy, comment nyo nga dyan. Ayan, oh. Absent si Tamba, mga kababayan. Wala sa listahan. Hindi po kasali sa draft pick si Tamba. Oh, well, anyway.